Kain tayo.
Hi guys! Ngayon naman ay magaluto kita ng pampahay blood.
Mm.
Pampahay blood ang presyo. <laughs> Magaluto naman kita ngayon ng ano, ng giant sugpo.
Mm.
Paminsan-minsan naman ay makain din kita ng masasarap. Sa totoong buhay talaga ay ngayon pala ako makain ng malaking hipon na ito. <laughs> Pagkatapos nga ning mahugasan ay tinanggal ko na yung mga sungot-sungot. Sungot-sungot pa, maganon yung mga hindi nakaintindi. Ano kaya yung sungot-sungot na yun? <laughs> At tanggalin din natin iri ay, sabi nila ay bituka raw iri. Sa sobrang laki baya naman ay hindi ko madangkal. Pagkatapos ay aprituhin muna natin para matanggal yung lansa. Ingat-ingat lang nga ni kayo at matalsik yung mantika. Pag mapula na yung balat ay abaligtarin na natin. Huwag natin nga overcook at ito ay alutuin pa natin mamaya. Ayan o, oh, naprito na natin lahat. Ayan. Ngayon naman ay magawa kita ng sauce. Yung pinagprituhan ko ng hipon ay binawasan ko lang ng mantika at di na rin ako nagisa ng bawang tsaka sibuyas. Tapos lagyan natin ng oyster sauce. Mama Sita's Wari ring nabili ko, sixty grams. Tapos lagyan natin ng kaunting ketchup. Maglagay din kita ng pinong paminta. Mahina lang yung apoy nito ha, para hindi masunog yung ating sauce. Maglagay din kita ng kaunting toyo. Tansyahan lang naman paglagay ng mga sangkap dito at tikman nyo na lang kung matabang o maalat. Maglagay din kita din ng isang pirasong kalamansi, sinama ko na yung buto. Ayan, pag kumulo na, alagay na natin iring mga malalaking hipon na iri. Tapos haluin natin para ma-absorb yung sauce. Pag na-absorb na yung sauce ay atakpan naman natin ito at alutuin pa natin ito ng mga ilang minuto sa mahinang apoy laang. Alutuin pa natin ito sa mahinang apoy, mga ilang minuto laang naman. Binudburan ko pala nga ni iyan ang dahon ng sibuyas nung naluto na, nung nilagay ko na sa plato. Ayan o. Oh.
Hi guys, kain tayo. Ito na yung luto kong sugpo oh. Ang laki. Ayan oh. Wow. Mm-hmm. Kain tayo. Mm. Sarap. Mm. Ang laki ng laman oh. Mm. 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 Laman, ang puti ng laman, oh.
Mm, mm, mm. Ulo, oh, yung ulo. Hmm, laki.
Mata.
Mm, mm, mm.
May blood.
Oh, laki oh. Mm. Malaman. Mm. Mm, mm. Mm. Sarap. Mm. Sarap ng sauce. Mm. Mm.
Box yun eh.